Wait.
Okay guys, at isang mapagpalang araw na naman sa inyong lahat. Welcome back to my uh, channel, Willyboy G K T V. At uh, samahan niyo ako guys sa aking uh, video ngayon at uh, kahit papano may matutunan kayo guys. Uh, tungkol po ito sa ating uh, mga kagamitan sa bahay, kung paano po natin uh, maiwasan na hindi po masira, lalo na pag uh, uh, yung uh, uh, kuryente ay uh, pataysindi. Okay guys, at samahan niyo ako. Uh, ito po ay uh, binalik na ng uh, T C L office yung aming uh, T V na nasira po dahil sa pagpatay sindi ng uh, kuryente dito sa nung mga nakaraang uh, linggo. At uh, sa videong ito guys, uh, may mga tip na binigay si uh,
Ano yan? Pa, pinalitan talaga ng L C D?
Opo sir, meron naman sir.
Mister uh, uh, Electronic.
Palit ko ng bago.
Uh, siyempre electronic to o engineer na uh, para maiwasan natin na uh, hindi masira ang ating T V
Yung repair lang. Pang ilang ano naman sir, pang repair naman to.
Hindi, ano na?
o kaya kung anumang appli-,
Yan pala.
Ngayon pala.
appliances kapag sakaling nagpa-fluctuate po ang uh, kuryente sa ating uh, uh, lugar. Okay guys, samahan niyo ako.
Kaya ba?
Hindi sir, puro lang nila natin sir. Dito natin lagi sa baba. Oh, baliktad ba? Hmm, baba niya. Yan. Yung, sir, kunin ko yung ano ah, yung bracket.
Ba, sige.
Sa sasakyan.
Sige, sige.
Ano?
Saan yung tornilyo nito? Hindi mo na ano?
Nandiyan, sa loob ng ganyan.
Wala na. Tatlo na lang. Oh, order mo.
Hello.
Di ba parang ka-order mo lang? Order ka na naman?
Yes sir, kuha ko sir tornilyo. Sabit natin sir. Mama ito natin kabilaan sir.
Ba't pag na-repair, mawawala yung connection nito sa wifi?
Ay, hindi naman po. Wala naman silang gagalawin, sir. Diyan, sir. Check mo doon.
Hindi ko makita, sir.
Sige, ako na po. Paalalay na, sir. Paano?
Yung cord.
Ano cord?
Hindi ba dala nila?
Oh?
Ito ah.
Wala kasi ako nung kinontak ko kaya hindi ko alam.
Yun. Dito pala. Hindi.
Oh. Yeah. Andito ako, manonood. Oo, wait ka lang. Hawakan mo. Hawakan mo natin.
Baka hindi nakasaksak yung
Baka yung sa wifi natin din nakasaksak no.
Sige ba?
Hindi, power muna eh. Hindi ba pwede mag-direct direct direct sir?
Pwede naman yun, sir. Patay muna natin, sir, yung ano, electric.
Wa- Wala muna. Ah, ito yata.
Ano yun, sir? Ah, sir. Kasi hindi hindi mo.
Ay, hindi nakasaksak no kasi walang wifi. Oh, ay.
Hindi, yung wifi naman nabunot.
Oo.
Hindi, electric fan to.
O, baka hindi siya na...
Adjust natin yung backlight po, ah, yung brightness niya.
Mm.
Huwag niyo po isasagad, ma'am. Pwede niyo naman siya i-adjust po, huwag niyo lang po isasagad.
Mm.
Tapos po yung sticker po, after five days po. Ito, ma'am, patanggal na lang po, ah. Pag tatanggalin niyo naman po ito, mainit po yung T V. Para po hindi sobrang dikit nung is, itong plastic.
Mm.
Kasi pag ngayon po natin tinanggal, baka po mabasag yung panel.
Oh, sige.
So, na-testing natin yun.
Mm.
Ano lang yun?
Ganun lang yun.
Hmm, hindi na siya.
Ilipat niyo ma'am sa ibang saksakan.
Hindi na siya naka-
Ibang extension ma'am. Baka nandun sa... Ito, speaker.
Sandali lang siya kasi may ginagawa pa. Uwa ng uwa.
Testing mo. Yan. Yung space.
Ito medyo heavy duty.
Di ba may mga sino doon na ano na
Ito nga.
try mo muna yun.
Sige po.
Saan ba yung gunting? Parang sabit-sabit to.
Kasi dinlagyan ko nga siya ng ano. Yung, wait lang, kuhanin ko yung isang saksakan doon sa loob.
Ito parang hindi ano yung saksakan nito. Shit.
Ah, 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 ah.
Try muna natin. Try muna natin. Para hindi mabigla. Ano? Ibang extension na lang, sir.
Oo.
Mabuhos na yung ano mo.
Sa inyo gulo ng gawa ko.
Ito na ah.
Yeah.
When the sun goes down and the
Yeah.
Pakunik na lang po.
Makanood na tayo.
Sabihin niyo lang po, para di na po kayo magta-type-type pa. Dito mo lang, ano.
Kaya nga eh.
<laughs> Ganun ba yun?
Mahirap po kasi, di ba? Mahirap. Na-type-type mo pa, isa-isa eh.
Oo.
Hmm.
Sa YouTube eh. Kung nanonood ka ng boxing, sabi, pa father ko po. Yun lang, pag magsisearch po, sabi, sasabihin niya lang.
<chuckles> Ah, gano'n. Ah, galing.
Ah.
Sasabihin niya lang po sa ano.
Ngayon lang ba yun o dati na?
Meron na po talaga to.
Hindi lang nalaman.
Ah, 'di lang namin alam.
Pero YouTube lang.
Kaya po,
Sa iba hindi.
sa, pag may mga mic po yung ibang, ano, halimbawa, Netflix, meron po siyang mic.
Ah.
Pwede niyo po siyang ano. Ito po, tuturo ko po sa inyo saan yung mic niya.
Ah.
Ito po, search.
Ah.
Ito po, search.
Ah.
Dalhin niyo po sa search yan.
Ah.
Hmm.
Ah, ito search. Ayan po yung mic.
Ah, yung sa taas.
Ah.
Ah.
Opo, pupunta yan dyan. Ayan, andyan na po.
Hmm.
Pindutin niyo lang po yan. Hindi na po. Cocomelon. Ayan po, lumabas, Cocomelon.
Ay, galing.
Ah,
Yay! Man.
Nakaka-amaze.
Sabi, kaya po kailangan niyo po talagang ingatan yung remote. Kasi one two po ito.
mahal daw to.
Ay, gano'n.
Mahal daw to.
Sayang din po.
Hmm.
Mahal daw nga.
Ayan sir, dali mo sir.
See?
Dali mo sir yun. Ito, nandito yung ano. Yan, sige, akit mo sir na. Sige sir, lipat mo po doon.
Excited ka na siya manood?
Hindi, lipat. Search. Baba mo, ay ano dito sir.
Baba.
Search.
Baba.
Tapos, punta sa ano. Ayan. Pindutin mo sir, yung sa gitna. Pindutin mo lang.
Ito.
Apo. Linis. Ayan.
Willyboy G K T V.
Ayan na sir, lumabas.
Ito yung mukha niya. Ako yun.
<laughs> Meron pala to si sir.
<laughs>
Vlogger. Dami pala sub subscriber sir. Oh. fourteen K.
Ayun siya, naka-vlog ka. <laughs> Oh, shout out. <laughs>
Shout out po. <laughs> Naka-vlog pala tayo.
Oh. Ah.
Uh, wala. Nadali ako ni sir.
<chuckles> Na-prank.
<laughs>
Hmm.
Ah,
Sabihin niyo lang din sir yung ano yan.
<unintelligible>
ang galing yan, ha?
Opo.
Hindi namin na ano to, hindi namin na, oo,
Opo, kailangan niyo po talagang ingatan. Uh, ina-advise po talaga namin yan sa mga customer.
oo, para wala nang,
Hmm.
para wala nang ano, no?
Tapos pag i-off niyo po yung T V, di ba po pag tayo nanonood, pindutin lang natin to, okay na eh.
Oo, okay na.
Oo, gano'n.
Ah,
Pero may mga nakabukas pa pong apps yan.
oo, yeah.
Long press niyo lang po yan. Long press.
Ah, dapat long press.
Opo, may lalabas po yan dyan na ano, shutdown. Ayan. Shutdown na, okay.
Ah, okay.
Para po yung mga apps na nagagamit niyo po, nagre-restore para hindi po siya naglalag.
Mm. Ah, okay, okay.
Uh, kasi naglalag po yan, nadidelay po yung ano.
Siya, siya,
Ah.
Hmm.
ikaw oh.
Yeah. Talagang in-advise namin yung sa ano, sir, sa customer.
Siya, ikaw oh.
Ay, makakapanood na yung mga bata.
Siya, hello.
Oo, eh, mga ano nga yan kasi gusto manood eh.
Pa-receive na lang ako dito, sir. Print name, signature date. Tsaka dito rin po, print name, signature date po.
Print name, signature date. Okay.
Yung karton, sir. Ano kayo?
Dalhin niyo na po, meron oh, kasi yung meron naman dun yung ano.
Kunin ko na. Meron pa? Ah, sige, dalhin ko na lang to.
Dito sir sa taas na to, ano?
Yung meron check po. Yan po yung, dito po. Dito po yung buong pangalan niyo po.
Ah.
Tapos, date po ngayon.
Para pong laptop yan, para hindi po siya naglalag. Yun po yung nagiging ano niya. Makapanood mo. Eh, yung account niyo po, i-login niyo na lang po.
Yung...
six, ay five po, five.
Bye.
Vlogger pala si Sir. Shout out po, Pauntoy Family.
<laughs> May ontoy family.
<laughs> Pa, pa, ano yung mamaya yan? Para may ano pa, eh, doon ko yung...
Subs Magsasubscribe ako, Sir.
Ah, <laughs>
Dali ako ni Sir, ah. <laughs> Sir, di mo po. Ganon din po.
Imagine, mainit, mainit.
Dali tayo ni Sir. Dali yung subscribe sir, ah.
Bye-bye!
fourteen K na. Hindi sumasahod ka na, Sir.
mo, mo, oh, ilang beses ako sumahod. Tatlo, dalawang taon may kita akong monetize channel. Kaya lang mahina lang views oh.
Hmm.
Ayun!
Hmm. Kaya po pala, sir.
Mahina lang views.
Oo. Bale, sir, ito yung ano. Kopya niyo. Yan ako pa mo. Kasi yun. Para check out. Okay. Customer's copy green.
May, may, may puntahan pa kayo niyan.
Meron pa po. May papalitan pa po kami.
Ah,
sixty-five naman po.
sige. Eh, malamig tubig, sir. Gusto mo?
Hindi, sige lang po.
Okay.
<laughs> Okay lang.
Thank you, ha.
Salamat po.
Okay, okay. Walang iniwan na pang tip yung may-ari ito.
Okay lang po.
<laughs>